Rebolusyon noong 1896 in the Philippines. Ngayon, 111th year na tayo ng independence. Whether you like July 4th or June 12, 1898. Mga kaibigan, I'd like to welcome once again to the Philippines ang ating guest, si Mayor Joseph Enos from Rota in the Pacific, one of the Pacific Islands. Sama natin si Congressman Guanzon and likewise si Professor Chua.
All right. Professor Chua. Yes, sir.
Professor, we have talked about the good points, the bad points. Kami dalawa ni Congressman Guanzon, binuwisit ka namin ng mga tanong namin.
We opened a lot of cans.
Alright.
<laughs> But yeah.
But what is our message of hope as we nearly summarize our points this morning?
Kulang yung panahon natin sa pag-discuss ng mga inopen natin topics. At ito na sana yung gusto ko. Sana yung mga kabataan natin ngayon at yung mga ibang mga tao, no? Magsuri pa. Huwag lang maniwala sa sinasabi ko, sa sinasabi namin, no? Magsuri pa tayo, no? Tayo mismo ang magbasa ng ating kasaysayan, maging interesado tayo. Bakit? Kasi po, yung una, yung ating pagkabansa, ito po ay evolving process, no? Nakita natin, maraming loose, yeah, marami tayong hindi natatapos pa.
So meron tayong ups and downs.
At marami pang dapat gawin. At yung kasaysayan, hindi ito boring, no? Dapat pag-aralan natin to sapagkat tayo ay bahagi nito. Yung tunay na ginhawa, kasi sabi nila hindi pa daw tayo totoong malaya. Oo, sarili ang ating gobyerno, meron tayong bansa, pero yung mga mahihirap hanggang ngayon, no, walang, kahit na sila ay, ano, may karapatan na bumoto, hindi na feel yung kalayaan dahil sa kahirapan, no? So, tayong lahat meron tayong magagawa, no? Sabi ni Andres Bonifacio, ang kalayaan magsisimula yan sa asal sa sarili, no? At sana yun yung tignan natin. Yung kasaysayan, tayo ay, sabi nila, kinokontrol tayo ng kasaysayan, pero dapat nating malaman na yung kasaysayan ay pwede rin nating kontrolin. Ang kapangyarihan ay nasa ating mga kamay. We make history. No, we are history. At yun yung dapat nating makita dito, no? Na yung kalayaan, tayo'y kasama. Tayong lahat ay kasama sa pagbubuo nito.
Kung merong mali, let's learn from the mistake.
Hindi, kasi historically, pag may common na kaaway tayo, kalaban tayo, nagkakaisa naman ang Pilipino eh.
Yes, yes.
Nagkaisa tayo nung panahon ng Kastila, panahon ng Hapon. Pero ngayon, iba ang sitwasyon natin ngayon. Paano tayo magkakaisa?
Oh, global financial crisis, climate change, etc.
At paano tayo That's right.
Oh.
Paano magkakaisa ang Pilipino? At paano natin ibibenta ng idea na ito pa rin ang ating kalaban at kinakailangan magkaisa at ito ang ating labanan?
Okay. Okay, lagi nating ine-emphasize, no, sa eskwelahan, no? Bakit ka nag-aaral? Nag-aaral ka kasi gusto mong magkaroon ng maraming pera. I think itong maling notion na ito na tinuturo natin sa mga bata na mag-aral sila para marami silang pera sa kinabukasan, itong maling notion na to ang tayong lahat nagiging makasarili. No? Tayong lahat gusto natin ay pera. Tayong lahat gusto natin ay kapangyarihan. Pero kung Titignan natin, meron tayong bansa. Meron tayong dapat, meron tayong pananagutan sa bansang ito. Ako, sabi nila, wala na daw bansa. Pero ito yung naaalala ko eh. Pag pumupunta ako sa Fort Santiago, naalala ko yung mga namatay doon. Naalala ko yung mga na-torture doon. Sa panahon ng digmaan, pupunta ka sa Corregidor, pupunta ka sa Mount Samat, maalala mo yung mga tao na namatay, no? Mga kaibigan nila namatay, yung mga tao namatay na wala ng pamilya, na ulila, panahon ng batas militar, nagpapatuloy ito. Bakit hindi nila sinabi na tama na, uuwi na lang ako, pwede na, wala akong pakinabang sa bayan na ito. Pero ang sinabi nila, no, mamamatay ako, sila ay namatay dahil sa atin, no? Dahil sa atin, yung sa kinabukasan, yung Pilipinas, gusto nila mas maganda pagka yung mga anak nila at mga apo, na tayo yun, no? Ay nabuhay. Kaya sana maging ano tayo, yung pamana na nakalayaan at kasarinlan sa atin, sana pag-ingatan natin by being responsible citizens. Kung paano natin gagawin ito, kayo ang hahanap, ang tao ang hahanap ng paraan para kung paano siya makakakontribute sa lipunan na ito, sa tunay na kaginhawaan.
Adresin natin yung issue na tinatangay pa rin sa utak ng Pinoy, colonial mentality, inferiority complex.
Yes. Very good.
Please, Andres.
Okay. Yung inferiority complex natin, nakuha natin dahil yung kasaysayan sinulat nga ng ibang tao para sa atin. No? Pero kung titignan natin, kung babalik tayo sa kasaysayan natin, nakikita natin na bago pa man dumating ang Espanyol, hindi totoong bobo tayo, meron tayong kultura. No? And this is what Jose Rizal said, no? In the Filipinas dentro de 100 años, Philippines in 100 years. Sabi niya, with the free men that will spring from her bosom, tayo yun, and the remembrance of the past, pag inalala natin nakaraan, we are going to recover the good old qualities that we are losing little by little and again become lovers of peace, free, gay, lovely, lively, hospitable, and fearless.
Alright.
Mag-aral tayo ng kasaysayan.
Simple lang sa akin, Pare Mario, before you end this interview, yung kasalukuyan, ito na yung, hindi na natin pinag-uusapan ito nangyayari ngayon eh. And the future to me is the present. But how can you even appreciate the future if you do not know the exact and truthful past? And this is my challenge to you historians.
Okay, before you say your final, no? Ito po, right shortly after this, inyong makikita ang isang statement galing kay State Secretary ng Amerika, Hillary Clinton. Thereafter, we will hear and see again ang Independence Day message of President GMA from Koronadal sa Cotabato. So yan po mga susunod na portions natin. And then thereafter, ang palatuntunan ito, ang Channel 4 will go back to regular programming as we wish everyone happy 111th Independence Day. Professor Chua, your parting shot sa ating mga televiewers. Ano ang katuturan ng isang tunay na kalayaan and how can we best enjoy it?
Go ahead.
Siguro, una sa lahat, gusto kong i-promote lang yung aking website, no? Balanghay.multiply.com para po sa pag-ibayo pang impormasyon. Ito siguro yung ating magandang tignan, no? Yung tunay na kalayaan po, no, sa ating bayan, kung tayo po kung tayo ay hindi na natutuwa sa ating lipunan, kailangan po may gawin tayo dito, no? At dapat magsimula sa ating sarili, no, yung pagbabago. Bagamat hindi tayo perpekto, magsimula sa ating sarili yung pagbabago. Hindi mo pwedeng sabihin na loko-loko ang gobyerno, wala kang karapatang magreklamo sa gobyerno kung ikaw mismo wala kang ginagawa para mabago ang kaisipan, mabago ang sitwasyon ng ating bayan. Ang kaginhawaan po ay nagsisimula sa ating sarili. Tayo, gamitin natin ang ating mga kamay, tayo ay kasaysayan, tayo ang gagawa ng kasaysayan. Siguro salamat po at patnubayan
Thank you,
Thank you.
po tayo ng Diyos.
Thank you, Professor.
Professor.
Thank you.
Professor Michael Charleston Chua, Departamento ng Kasaysayan, University of De La Salle. Congressman Guanzon?
Thank you very much. Magandang hapon po sa inyo lahat.
On that note, mga kaibigan, freedom, ang freedom only means doing what is best and what is proper. Pagka hindi ho proper and best, yun ho hindi freedom, abuso yun. Alright, shortly after this, ay mapapakinggan natin, madidinig ang pahayag ni US State Secretary Hillary Clinton.
Hillary Clinton.
At pagkatapos yan, susundan right away ng Independence Day message from Koronadal sa Cotabato ni President Gloria Macapagal Arroyo. On behalf of Congressman Guanzon, Bobby, thank you.
Yeah, thank you.
And Professor Chua, this is Super Mario, si Mario Garcia, hanggang sa susunod na Independence Day <laughs> coverage natin. But in the other programs succeeding sa NBN Television 4. Thank you. Maligayang araw ng kasarinlan sa Pilipinas ngayon.
Kalaya. Thank you, Professor. Salamat.
Malipayon na Independence Day sang atong na pungsod.